Oh,
At bumalik ka rin. Palayas-layas ka pang nalalaman.
Eh, alam mo naman siguro kung bakit ako uwi sa probinsya, di ba?
Alam ko namang hindi mo kayang tumira sa probinsya kasi wala kang pera. Bakit ka ba nandito, di ba?
Eh, malamang, tinakot mo ako.
Anong nangyari dyan?
Hindi ko po alam, ma'am eh. Ganito na po kasi siya nung gumising ako.
Oh, ano? Bakit ka niya makatingin sa akin?
Oh, ano pa inaantay mo? Umalis ka na!
Opo.
Tatanga-tanga eh.
Masaya ka ba?
Ma'am? Ano po pinagsasabi niyo?
Masaya ka ba na pinagtatanggol ka ng mama ko? Ikaw, sumusobra ka na! Dapat sa'yo ganito!
Ma'am!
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 Ma'am, tumigil ka na!
Oh, bakit? Ba't mo siya pinagtatanggol?
Leah, ayos ka lang ba?
Ayoko na. Ayoko na tumagal dito.
Alam mo, ako naguguluhan na rin ako sa pinapakitang ugali ni Ma'am eh. Kasi sobrang laki talaga ng pinagbago niya. Kaya mo pa ba?
Gusto ko lang naman magtrabaho eh. Pero si Ma'am Juliana parang ang laki-laki ng galit niya sa akin.
Alam mo, Leah, alam ko na matindi yung pangangailangan mo. Tsaka, kailangan mo tong trabaho na to. Alam mo, kailangan mo lang magpakatatag. Tibayan mo lang yung loob mo. Darating din ang araw na aayon naman sa'yo yung panahon.
Sana nga.
Medyo malakas na ng ulan. Sige na, pumasok ka na sa loob para makapagpahinga ka na.
Kahit mamatay ka pa, Leah! Hindi mo makukuha ang lugar ko!
Magandang gabi po. Ako po yung tumatawag sa inyo na Marlon. Kung natatandaan niyo po, yung ospital na kung saan kayo nanganak dati. Isa po ako sa empleyado doon dati. Kung natatandaan niyo po na before po kayong lumabas noon, meron pong nangyaring kaguluhan doon, yung nasunog po yung ospital na pinagtatrabahoan ko.
Kaya ka ba nakipagkita para...
May gusto po sana akong sabihin sa inyo na importante gaya ng sinasabi ko po sa inyo sa telepono. Pero hindi pa rin po ako ganun kasigurado. Pero sa tingin ko po, may nangyari po sa anak niyo nun. Alam ko po, naguguluhan po kayo. Pero alam niyo, pagkatapos po nung kaguluhan, chinek po lahat ng record sa ospital at sa tingin po nila eh, may mga nagkapalit pong mga sanggol. Di ko man po gustong guluhin yung buhay mo pero gusto ko lang pong itama ko ano po yung mga maling nangyari po dati.
Anong ibig mong sabihin itama? Hindi ko kasi maintindihan kung ano talaga ang ibig mong sabihin.
Kasi po, posible pong hindi po yung anak mo yung napunta po sa inyo.
Ibig mong sabihin, si Juliana hindi ko kadugo?
Hindi po ako 100% na sigurado pero iwanan ko na lang po yung mga records na nakuha ko before at dito ko rin po nakuha yung contact number niya. Kayo na lang po ang bahalang maghanap ng paraan kung paano niyo po mapapatunayan na anak niyo talaga yung nasa inyo. Pasensya na po ulit sa nangyari.
Teka, ma'am. Anong ginagawa mo dito sa kwarto ni Ma'am Merly?
Ano bang pake mo?
Teka lang, ma'am. Pinakialaman niyo po ba to? Ito yung mahalagang gamit na pinapaasikaso sa akin ni Ma'am Merly.
Ano bang pake mo? Umalis ka nga dito!
Tsaka may tinatago po ba kayo? Akin na yan, ma'am.
Wala kang pake! Wait lang!
Hindi po yan sa inyo, ma'am eh. Ano po ba kayo, ma'am? Napakamahalagang bagay po niyan. Tsaka importante po yan kay ma'am. Bakit niyo po pinapakialaman? Akin na po.
Tinitignan ko lang naman!
Alam mo, ma'am, confidential to. Kaya wala po kayong karapatan na pakialaman to.
Ano bang pake mo? Driver ka lang naman ah! Jay!
Si Leah? Si Leah?
Si Leah ang anak ko. Female astrologo. Si Leah! Si Leah pala! Si Leah pala ang anak ko.
Ito ang aking kwento, pag-ibig na nawala ngayon'y bumabalik sa'kin.
Panginoon!
Sugatan man ang puso, hindi susuko dahil sa wakas nakita ko ang katotohanan sa bawat luha na bumagsak.
Bakit ngayon ko lang nalaman?
May dahilan kung bakit ako'y nagising at ang kapalarang pinagpalit noon, ako na ngayon ang ibinabalik ng langit.
Kaya pala pag nakikita ko siya, iba ang nararamdaman ko. Paano ko sasabihin kay Leah na siya ang anak ko?
Hindi ako perpekto, ngunit karapat dapat din akong mahalin.
Ang daming nasayang. Ang daming nasayang na taon.
Kung ang kapalaran ay kayang paglaruan ng buhay ko, kaya ko rin labanan ang bawat kasinungalingan.
Si Leah pala ang anak ko. Leah!
Kahit kailan, beses akong masaktan, hindi ko hahayaang maburang pangalan ko.
Juliana.
Dahil ngayon ko lang natagpuan
Attorney, eh alam naman natin na lahat ng bagay may presyo, di ba?
ang tunay
Alam mo, lahat ibibigay namin kung magkano hinihingi mo.
aking kwento.
Alam mo, di mo ako madadaan sa pera.
Dilim ngunit lumiliwanag.
Matagal na akong attorney ng tatay mo. Tingin mo ba madadaan mo ako dyan?